Hey mga ka-farm, ito yung mga alaga kong mga kambing po. Tingnan nyo po ang alaga kong kambing mga ka-farm. Mga maliit na iba, iba malaki. So, alam mo mga ka-farm, sobrang hirap pag malaga kang kambing. Uh, panhigot mo lang or pantali mo lang sa mga damuhan kasi maka pinsala po. Mas delikado kapag makapinsala sa mga tanim ng mga tao. Alam niyo po yung mga tao or mga tanim, mas delikado kasi ang kambing, kahit anong klaseng tanim kainin nila. Kahit ano pa dyan, kahit ampalaya, mga tanim, mga gulay, ubusin nila pagkain, kahit talong, inuubos nila po. Tingnan niyo po, may mga tanim ako doon, mga talong sa taas. Ito doon. Kaya tinatali ko sila kasi hirap, kasayang sa mga tanim ko, mga bunga ng talong nga kinakain nila. Ang bilis pa naman kumain, malakas kumain ng mga bunga talong. Yan po, mga taba sila oh. Kasi kakain niya yung mga talong. Grabe bunga tal talong ko doon. Kaya lang ang problema, inuubos sa kambing. Kung kambing ko mga maliit, hindi pa tinatalian tulad nito po. Ang hirap talaga. Kasi panay lang balik-balik doon, pabalik-balik lang doon sa taniman ko. Punta doon tapos kumain. Yun talaga kapag kayo may alaga ng mga hayop or mga kambing, ingatan nyo po nga hindi makapinsala sa tanim ng iba kasi kapag pabayarin kayo, pabayarin kayo ng mga pinsala, mas malaki ang halaga yun kaysa kambing yung alaga. Yung mga ka-farm, ito yung mga maliit yung kambing sa ilalim ng punong mga kahoy. Saka mahirap talaga pag may alaga kang kambing na pantali mo lang. Kasi pag init, puntahan man doon, mas maano sa trabaho, hindi ka makatrabaho ng maayos mga ka-farm. Mas maganda yung mga kambing ka may talagang may may kulungan tulad ng pag-alaga ko doon. Kaya lang hindi ko nilagay doon kasi range net yung ginagamit nila. Yung range net kaya mga ka-farm, Kinakain rin nila, kinikitkit nila ang yung pukot or lambat na ginagamit ko, kinakain nila po. Yun, hindi ko talaga inilagay sila doon. Pag tuwing gabi lang nilagay ko sila doon. Pa, pag araw mahirap kasi ang paligid ng aking kambingan or nirensnet kong area, mga tanim ng mga tao, mga gulay. So kailangan talaga safety mo. Magkamali ka, talagang pupunta yun sa mga tanim ng tao, kawawa naman mga tao, mga farm. Yun talaga mga farm, pag kayo ay mag-alaga ng hayop, kailangan nyo talaga uh, ingatan na hindi makapinsala sa mga tao, mga tanim ng mga tao sa paligid nyo po. Yun lang po ang paalala ko sa inyo, kapag kayo may alaga ng mga hayop, talagang iingatan nyo kasi pag magpinsala yun ng tanim ng mga tao, kayo ay malalagot sa may-ari or pabayarin or makahanap kayo ng kaaway sa inyong komunidad. Ah, ah, wag niyo po kalimutan na mag-subscribe or mag-like sa aking sa aking video. Please na lang po, eh, like and subscribe. Thank you very much po mga ka-farm. Bye bye.